Yes, hello, hello. What's up mga kaputol guys? Isang magandang tanghali sa inyong lahat dyan mga kaputol. Saan mang panig kayo ng mundo na araw ngayon. Depende sa inyong time zone. Ayun, nais ko munang magbigay ng maiksing topic o video topic tungkol sa bakit nga ba mas napapadalas ngayon ang tinatawag na cheating sa mga mag-asawa. Particular na nauuso ngayon eh ang mga babae na ang nag-cheat. Katulad ng viral ngayon eh, si Patpat and uh, nagpakamatay dahil niloko ng girlfriend niya. Well, itong sasab- mga sasabihin ko mostly mas nangyayari talaga ito sa mga mag-asawa. Tanggap, tanggapin man natin sa hindi. May tatlong common reason akong alam na gusto ko ibahagi sa inyo na dahilan kung bakit lahat nagagawa ng babae mag-cheat. Number one, uh, attention. Maaaring naghahanap siya ng attention. Yung attention nawawala na sa pagtagal kasi ng pagsasama, wala nang attention na nakukuha siya sa asawa niya at nakita niya sa kung sino man ang taong magbibigay ng attention sa kanya ngayon. Kaya natukso siya sa tao. Kaya huwag nating nalilimutan mga kaputol na dapat napakahalaga sa mag-asawa attention gaano man kayo katagal. Yung kumbaga, lalo na kung lack of communication, lack of attention pa. Pag nagsama yung dalawang yan, ma magiging vulnerable talaga sa tukso ang babae. Number two, pag ang partner ay irresponsible o irresponsible at nakakita siya sa kasama niya sa trabaho ng responsable, lalo nakikita niya, marami siyang makikita doon na mga magagandang bagay, kaya naakit din siya doon. Lalo na kung ang babae, kung saan pa tong siya, tong babae, siya ang breadwinner. At ang number three, ito yung pinakamatindi sa lahat na hindi natin napapansin o napaghahandaan ng mga lalaki. Akala natin ay ganun-ganun lang. Yung tinatawag na revenge. Karamihan ng babaeng nagtataksil sa panahon ngayon, ang katwiran nilang dahilan ay revenge o gumaganti lang sila. Pero ang hindi nila alam, kahit na gumanti sila, hindi pa rin sila totally nakaganti noon. Dahil imbis na mapabuti, lalo pa siyang napasama at lalong mawawasak ang pamilya nila.
Number three. Number, number three na nga ba o number four? O, pag, uh, bahala na kahit anong number na kasi makalimutan na yung likod. Final ito. Aminin man natin sa hindi. Maaaring nagkukulang sa ana-ana. What? What the fuck? Mga babae. <laughs> Kasi meron nga akong kakilalang babae. Minsan sina nabanggit niya kahit na sa pabirong salita lang na hindi daw niya mabubuhay, hindi daw siya mabubuhay kung walang ana-ana. Kaya nga daw siya nagtrabaho, nag-asawa para may ana-ana. Tapos yung pamawala.
Oh
Oh God! Oh God!
Kaya akala natin ganun-ganun lang ang mga babae, mahinhin, pasintabi. Pero pagdating sa ana-ana, napaka, napaka-importante sa kanila yan. <laughs> Akala, akala lang natin lalaki lang, ako hindi. Parehas lang yan. Pero mas matindi ang babae. Hindi nga lang halata kasi uh, sa ating kultura na kasanayan natin na mahinhin ang babae. So yan lang muna mga kaputol guys, at baka dumating na aking konduktor at tayo babiyahe na kami. Sana may nakapulutan kayong aral dito sa kung ano nang pinagsabi ko. <laughs> Okay, ciao!